Isdang may hitsurang parang buwaya at kaliskis na singtigas ng bato, kilalanin ang isa sa mga pinakakakaiba at prehistorikong hitsura ng halimaw sa ilog sa mundo, ang alligator gar. Ang alligator gar ang pinakamalaking uri sa pamilya ng gar at kasama sa mga pinakamalalaking isda sa ilog sa North America. Nakuha nila ang kanilang pangalan mula sa pagkakatulad nito sa American alligator, lalo na ang kanilang mahaba ng nguso at mahaba at matatalim na ngipin. Ang kanilang mga fossil record ay matetrace pabalik sa maagang bahagi ng Cretaceous era, mahigit 100 milyong taon na ang nakalilipas. Kadalasang tinatawag silang primitive fish o living fossils dahil sa kanilang ilang katangian na nakuha nila sa kanilang sinaunang mga ninuno. Ang bigat nito ay maaring umabot ng 136 na kilogram o 300 pounds at umaabot ng hanggang 3 metro o 10 feet ang haba. Ang kanilang mga kaliskis ay natatangi kumpara sa ibang isda, tinatawag na ganoid scales, na matibay at katulad ng buto na mga kaliskis na kadalasang may mga ngipin na may serrated edges, na nagbibigay ng mahusay na protection gaya ng isang armor. Ang alligator gar ay mga ambush hunter. Kadalasan, sila'y nanghuhuli ng mga waterfowl at maliit na mga mammal na maaaring lumutang sa ibabaw ng tubig.